Yan yung mga nahuli natin guys, lapu-lapu, samaral. Ngayong araw naman guys, isamahan nyo kaming manghuli ng mga samaral at mga lapu-lapu gamit lang guys itong hila-hila nating lambat. At syempre guys, lulutuin na rin natin to dito lang sa gilid ng mangroves at pupood trip tayo kasama ang tropa. So what's up guys? What's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, dahil nga medyo hapon ay naisipan namin na wala na naman kami may iulam mamayang hapunan. Kaya eto, sinamahan tayo ng mga tropa natin at ng isang kapwa din natin guys na vlogger, ang Team Putik. Pero syempre guys, nandito rin at hindi mawawala ang isa nating best friend na si Dugong. Ayan guys, o nakakita pa nga siya dyan ng napakagandang salamin kaya susuotin niya daw guys. Masyado daw kasi guys siya nasisilaw sa kapugian niya ngayong araw. Grabe, mapagbiro talaga itong tropa natin si Dugong, pero good vibes pa rin ang dating niyan sa atin. At eto nga guys, agad na rin nga pala kami nakasakay dito sa bangka nating si Mimo at okay na okay na nga pala guys si Mimo, naayos na natin yung mga nasira sa kanya. Talaga naman guys, running in condition na ngayon si Mimo, pwedeng pwede na tayo makaabot sa Marinduque o kaya sa Romblon. Napakalakas nga pala guys kumarga nitong si Mimo. Minsan nga guys, dose kami ditong nakasakay pero kayang-kaya pa rin niya. Iba talaga guys, pag lumot yung kinakain, talagang napakalakas ng katawan. <laughs> Pero talagang napakatibay guys nito ni Mimo. Ikaw ba naman guys, naka full tank lagi ng thirty pesos, talaga namang sinong hindi sisipagin dyan. At maya-maya nga lang guys, after ng malayo-layo natin biyahe, nakarating na rin kami dito sa paghihilahan natin guys itong mga lambat. At eto guys, manghuhuli nga pala guys tayo ngayong araw ng mga palo, samaral, at syempre guys, kung seswertehin, eh, makakahuli rin tayo ng mga malapu-lapo dito. Pagkababa nga guys namin dito sa bangka, agad namin inayos o inalign yung mga lambat dito at nando sa kabila si Dugong, tapos nandito naman guys yung ibang tropa ko sa may kabila. At ako naman guys, inaayos ko yung nasa gitna kung nakalapat ba yung mga pampabigat doon. At eto na guys, sisimulan na nga pala guys namin ng paggayad o paghila nitong mga lambat. Sana nga lang guys, swertehin tayo ngayong araw at may mahuli talaga tayong pang-ulam. Mabilis nga pala guys kami natapos dito sa unang hila namin at ito nga lang pala guys yung mga nahuli namin. Meron mga isdang biya, may mga isdang samaral at may mga isda rin guys dyan mga lapu-lapu na alanganin. Pero good size na rin guys and, at good size na rin yan guys at pwedeng pwede na. Ayan, nabubulol-bulol na naman ako. Dahil nga guys, medyo konti lang yung nahuli natin doon sa unang spot ay agad na rin kami lumipat. At dito guys namin pipiliing humila ng lambat naman sa medyo malalim. Sobrang hirap talaga guys maghila ng lambat na ganito kasi guys sobrang lambot ng putik na tatapakan nyo. Tapos meron din guys mga talaba, talagang masakit sa paa. Dito mo guys mararanasan kung paano maging kalabaw sa loob ng ilang oras. <laughs> Talaga naman guys napakahirap para kayo nag-aararo dito. Pero worth it naman yan guys kasi kahit papano eh masaya at hindi nakakaboring yung mga ganitong ginagawa namin magtotropa. Kahit nga guys nung hindi pa kami nagbablog nitong ni Dugong, eh talagang ginagawa na rin namin to kasama itong mga tropa namin at dito talaga kami nanananghalian sa mga mangroves. Bukod kasi guys sa makakalibre kami ng ulam, eh meron pa rin kami maidadalang mga isda sa mga bawat pamilya namin at sa mga magulang namin. At syempre dahil basa yung aming mga gamit ay hindi kami papaluin pag meron guys kaming suhol na pang ulam. Mindset ba guys yung pinagana namin nung mga bata pa kami. Lagi kasi guys sinasabi ng mga nanay namin pag naliligo kami dagat na mahal daw guys yung sabon na panlaba. Kaya yun, pinapalo kami. Talaga naman guys putol-putol yung mga hanger sa amin eh. Pero pag may dala guys kaming isda o mga suso o mga talaba, nako hindi kami niya napapalo at talagang parang mabuting anak yung turing niya sa amin. <laughs> Pero syempre guys, part ng pagiging bata natin yung dapat tayong pinapalo para madisiplina tayong maayos. Sabi nga guys nila, pag pinapalo ka daw guys ng magulang mo, eh, siguradong mahal ka nila at ayaw ka nilang mapahamak. So guys, yung saklit natin ngayon. Ah, ayos!
Oh.
Ang lalaki oh, samaral. Guys, meron ding butiti.
Dalawa bil.
May palo.
Guys, butiti. Alpasan natin itong mga butiti guys.
Ito.
Agi, alpasan yan mga butiti.
Palo. Palo malaki.
Okay, lagi din eh. Hello guys. <laughs> Ang tataba.
Maliit ako na po.
Maliit na kalimasag. Apalsan alas na natin.
Yung malito.
Alpas yan. Yan. Lapo-lapo.
Aray ko.
Yan na. Lapo-lapo.
Ito, dalawa.
Dalawa.
Okay.
Ayos.
Uy. Ay, pao. Ang laking ano. Muwang, muwang, ano?
Tayo. Dili.
Muwang, walang kamuwang-muwang.
Laki. <laughs> Guys, so blue crab. Blue crab. Ayos.
Oh, salaran. Aray ko.
Samaral. Medyo marami nga guys tayong nahuli dito sa pangalawang hila natin. At eto guys, itataktak natin dito sa lambat para malinisan siya guys. Ayos.
Lalaki.
Puro mga ano yan guys. Geogase. Yan guys. Lapu-lapu. Ayan, pakita ko sa kanila. Lapu-lapu, samaral, gi. Lapit nyo. Ayan o. Lapit mo. Yan yung mga nahuli natin guys. Lapu-lapu, samaral, mga blue crabs. Yan. Grabe. Let's go guys. Food trip naman tayo. Let's go. At nung okay na nga guys at meron na kaming uulamin ngayon dito at may may uwi na rin guys kami sa pamilya namin ay nangahoy na rin kaagad kami dito guys. Syempre para makapagpasigana ng apoy at medyo nilalamig na rin guys kami at marami din lamok dito. Buti na lang guys, talagang unlimited panggatong pag nandito ka sa mangroves. Talaga naman guys, bukod sa tuyo ay napakalilingas talaga ng mga kahoy dito, daig pa yung gasol. Kaya eto, agad na rin kami nagpasiga ng apoy guys para medyo mapawi naman guys yung lamig na nararamdaman namin. Baka kasi guys sipunin na naman tayo. Habang pinapasiga nga guys namin dito yung apoy, nandito naman yung ibang tropa namin, sila guys na naglilinis itong mga nahuli nating isda at ang napili guys nilang ulamin namin ngayong araw ay itong mga samaral. Nagayat na rin nga pala guys ako ng sibuyas at bawang dito tsaka luya, at ang plano nga pala guys namin luto ngayong araw ay papaksiw lang guys namin itong mga nahuli natin. Panigurado naman guys, naubos na naman itong mga bahaw na dala namin. Talagang happy happy na naman kami dito. Tapos ayun na nga guys, nalinisan na nga pala itong mga samaral, isdang lapu-lapu at mga blue crabs guys. Kaya ilalagay na guys natin ito sa apoy at sobrang fresh niyan guys. Ito talaga guys yung sinasabi na catch and cook. Talagang pagkahuli na pagkahuli nyo lang guys, ay lulutuin nyo na kaagad. Ito yung sinasabing fresh. Kaya ayun guys, nilagyan ko na rin kaagad dyan ng sibuyas at bawang tsaka konting luya. Ito para mas masarap. Tapos guys, nung nilagyan ko ng suka itong ating lulutuin, grabe guys, nagalawan pa talaga sila. Talagang buhay na buhay pa sila guys at fresh na fresh talaga sila at napakasarap talaga nito.
Mabilisang luto nga lang pala guys ang gagawin natin dito at ipapaksiw lang natin to guys kasi nagugutom na rin kaming magtotropa. Medyo nakakapagod kasi guys yung paghigit ng lambat. At dahil nga guys excited na naman si Dugong dito na makafood trip kami. Grabe, sobrang pinapalakas niya dito yung apoy. Ganyan guys lagi yan si Dugong pag nagluluto kami, gustong gusto niya maluto ka agad. Sabi ko nga guys, siya muna ang magluto ngayong araw, pero sabi niya prito lang guys yung alam niya, sunog pa, sunog pa daw guys pag minsan. Napakagandang banding talaga guys to ng mga magtotropa namin dito sa aming probinsya. Talaga naman guys sa halip na mag-inom o magtambay lang kami, ganito yung ginagawa namin simulat sa pool pa lang guys ng mga bata pa kami. Talagang lumaki guys kami sa mahirap na buhay pero napakasaya at talagang goods yung memories na nararasa namin. At eto na guys, paluto na at ipapadinig ko guys sa inyo yung pagkulo nitong niluluto natin. Grabe, pag ganito guys yung pupudripin nyo sa ganitong lugar, paniguradong sobrang sarap talaga sa feelings. Talagang ubos ninyo ang baho na dala nyo dito. Syempre agad na rin guys namin kinuha dyan itong taklob ng makina ni Mimo. Dito guys natin ipapatong itong mga pupudripin natin. At nakaredy na guys yung mga tropa natin, no? Talagang hindi na sila mapipigilan. Pero syempre guys, bago tayo kumain, huwag pa rin natin kakalimutan magpasalamat kay Lord at sa pag-iingat niya palagi sa atin at sa mga blessing. What's up guys?
What's up, guys?
Tara, food trip! Yo!
Dalay!
Kain na tayo!
Dalay!
Guys, oh.
Ito pa yung lapit ng konti.
Ang lapo-lapo. Mm-mm. Ang tataba. Mm. Fresh na fresh. Whew. May anlit po. Taba. Samaral. Kain dugong. Kaya ayun, habang kumakain guys kami, lubos ako nagpapasalamat sa mga patuloy na nanonood at nag-share nitong mga vlog natin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat at mahal na mahal po namin kayo. Kaya hanggang dito na lang po muna tong adventure natin. Kita-kits na lang ulit tayo bukas.
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>